At kaugnay pa rin ang insidente ng pag-aamok ng isang gwardiya sa Cubao, makakausap po natin si Police Superintendent Ramon Pranada, Station Commander ng QCPD Police Station 7 sa Cubao. Magandang tanghali po, Superintendent Pranada. Si Mariz Umali po ito sa Balitang Hali.
Magandang tanghali rin po lahat ng tagapakinig ng Balitang Hali po.
Oo. Superintendent Pranada, una po sinabi ng ating reporter na nakadetain na po ngayon ang nag-amok na gwardiya. Ano na pong update natin sa kanya ngayon?
So sa ngayon po, pinamedical po muna natin yung ating suspect. At the same time, papaparapin test na rin po natin.
Alright, sino po ba talaga ang unang nagpaputok base sa inyong paunang investigasyon? Kasi ang sinasabi ng nag-amok na gwardya, gumanti lang siya, ang kinaklaim naman ng mga ibang gwardya ay ang suspect ang naunang nagpaputok ng baril.
So allegation po nung suspect natin yon na pinaputukan din po siya. So ngayon, establish po muna natin kung nagkaroon talaga ng putukan. Kaya papaparapin test din natin yung mga gwardiya po na involved.
So may possibility na walang nagpaputok? Sinasabi niyo na i-establish muna kung talagang nagkaroon ng putukan?
Meron, yung na-recovered po kasi namin sa crime scene ay tatlong basyo po ng shotgun.
Ah, okay. So may putukan nga talagang nangyari.
Opo, opo.
Oo. At ang gusto ko lang din pong linawin, sir, kung yung sinasabi po kasi na merong hostage taking na naganap. Balak daw pong sampahan sa salang hostage taking ang suspect, pero sa inisyal na ulat, nag-amok lang daw ito. Ano po ba talaga ang kasong isasampa natin? Hostage taking or yung frustrated homicide?
Bali, sa ngayon po, yung frustrated homicide yung malinaw na isasampa natin doon. Kasi nga, binaril niya yung isang gwardiya, tapos yung isa pang gwardiya na inagawan niya rin ng baril na tinutukan din bag. Tapos yung hostage taking po, nagkaroon po siya kasi ng mga demand. Tapos held against their will yung mga security guard na at saka yung mga tao doon sa compound. So lumalabas yung buong compound ang hawak niya. Tapos siya po ang nagmamando ron.
Mm-hmm. Okay, so lilinawin ko lang po, sa ngayon na-establish natin na meron ding hostage taking na naganap sa insidenteng yan.
Opo, opo. Meron din po, meron din po.
At tinitignan lang natin yung ebidensya kung pwede siyang kasuhan din ng hostage taking.
Opo, opo.
Alright, kumusta naman po yung mga sinasabi sa report kanina na may pinaulanan ng bubog?
Tama po yan.
Kumusta na po sila? Dinala ba sila sa ospital? Or kumusta na po ang sitwasyon nila sa ngayon?
Yung sinasabi po na tinamaan ng bubog, actually binaril niya po yung tao, ang tinamaan po yung salamin.
Mm-hmm.
Tapos tumalsik po yung mga basag na salamin doon po sa tao kay Michael Cantos. Kaya nagpamusta ng mga galo sa mukha.
Okay. So isa lang po ba siyang sugatan or yung iba ring gwardya ay sugatan din?
Opo. Bali, isa lang po si Michael Cantos po.
At dinala na siya sa ospital or okay naman yung kanyang sitwasyon?
So, piname-medical na rin po natin yung injured po.
Alright, so patuloy po kami makikibalita sa inyo. Maraming salamat po, Police Superintendent Ramon Pranada, Station Commander ng Cubao Police Station 7.
Salamat po.